So ayun guys, kung gusto naman ninyong mawala yung ingay dito sa pinto kapag kabukas, yan. So kailangan buhay yung susi para tumunog siya. Or buhay ang makina. Yan. Natunog siya guys. So itong isang remote natin, ito gagamitin natin. Yan. Ang gagawin nyo lang para mawala yung annoying sound na yan ng pinto is ito, ito. Press nyo itong X na may speaker, yon X. Saka itong lock. Yan. Press and hold nyo lang yung dalawa. Tapos release. Yan. Wala na yung tunog ng annoying sound kapag kabukas ang pinto. So, ganun lang kadali. Yun. I-off. Pero kung gusto nyo ibalik, so, i-press nyo lang uli itong dalawang ito. Yan. Yan, natunog na uli. So, tanggalin na natin. Yan. Okay. So, boom. Wala na.